What's up guys? So ayan, may ituturo pala ako sa inyo today kung paano maging mail, ma, makailag sa ating paglalag ng cellphone para makaiwas tayo sa paglalag ng cellphone. So kung gusto nyong hindi maglag ang cellphone nyo at onting-onting nawawala na ang paglalag ng cellphone nyo, is panoorin hanggang dulo and wag nyo na rin kalimutan i-click ang subscribe button and click nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa aking bagong video. So, and like na rin. So, um, una nating pupuntahan ay yung settings. So, dito tayo sa settings. For Oppo, kung meron ka palang Oppo A sixteen, dito ka na. So, dito tayo. And ang mapipindot natin dito is yung about phone para makapag developer option, options tayo. So, dito is meron tayong, saan na yun? Ito. I-click nyo po tong, ayan, ito. Itong version, baseband, and kernel. And dito tayo sa build number. And i-click nyo na lang hanggang sa you are now in developer mode. So, ayan is, i-click nyo na yung back button. Yan. Tapos, pupunta kayo dito sa may, um, wait, sa additional settings. So, pagkapunta nyo pala dito guys is, pipindutin nyo na ang developer, developer options. So, i-click nyo na yon. And so, ayan, diba, naka-developer options siya. So, ito ay, i-click nyo to para mapatay natin, para iwas lag ng iyong sa, sa iyong cellphone. So, ayan, diba? Tapos, is, pagkatapos niyan is, i-click nyo na yung ano, ito. Tapos, tignan natin, i-try natin kung maglalag pa ba or hindi na. So, try na natin. So, dito tayo. Oh. So, ayan, hindi na siya naglalag. Kasi guys, kapag ginaganyan ko yung cellphone ko, naglalag siya. Parang, parang ang smooth niyang ganunin. So, ayan guys. So, huwag niyo na pong kalimutan mag-subscribe ha guys. So, para po to sa inyo and para din po sa akin. So, thank you for watching guys.